Good morning guys. Ngayong umaga andito tayo, no, at magpapakain tayo ng ibon. Ito ay, ayan, may nakita tayo. Ayan yung ba't nandito sa baba tong itlog ng ating ibon. Ayan, may crack, may nakakagat nila. Ewan ko ba't nandito to sa baba. Ano ba yan? Ibig sabihin ba walang similya? So kung dalawa yung itlog natin doon, binagsak yung isa, di malamang isa na lang yun. Check nga natin. Oh, ayun guys, dalawa pa rin yung itlog. Ibig sabihin, nag-itlog na naman siya ng panibago. So, hindi ko malaman kung anong problema nitong ating ibon na to. Kasi kung lalabas, panlimang beses na niya ng itlog simula nung nag-umpisa sila na puro itlog na lang, hindi matuloy-tuloy yung pamimisa at paglilimlim. Hindi ko alam kung bakit, kung ano problema ng paglilimlim nila. Kung sasabihin nila na nagugulo sila, hindi naman sila nagugulo rito sa pwesto nila dahil itong pwesto na to nung kinukulungan nila at pinaglagyan ko, diyan galing yung nanay nila na which is na andun sa kabilang kulungan na yon. O ay nakadalawang anak na uli yon pagkatapos nila. O ayun yung sinundan, yung may puti, tapos yung natira na isa. Tapos meron pa, ayun, nakapamisa na uli yung kasabayan dapat nito na ng pangatlong pag-itlog nila. So hindi ko alam kung bakit ganito, parang nagloloko maglimlim o. So suggestion naman guys, kung may alam kayo regarding sa ganitong behavior ng mga ibon na ganito. So patulong naman para kung ano, mai-adjust ko pa yung gagawin ko. Kasi kung sabihin na nagugulo sila, hindi man sila nagugulo. Dahil nga nakahiwalay na nga sila ng kulungan nasa taas. Eh nagagalaw lang naman sila pagka nagpapatuka tayo. Tsaka yun, pagka nag-check tayo kung ano nalagay, katulad niyan, ayan. Nakita natin na andito na sa lapag. Na ayan, basag. So yun na lang guys. So yan muna ang update natin dito. So ayun, umitlog na lang uli at binaba yung isa. So maraming salamat sa panonood at thank you for watching. So pagka ano po, comment na lang po kayo dito sa video na to pagka napanood nyo. Maraming salamat. God bless.